Ay, ang tagal mo eh.
Ano lagi ka nawawala?
Ay, saan galing yan?
Kabuti. Binili ko.
Kabute? Doon?
Binili ko.
Akala ko'y galing mo.
Hindi ko nakakatikim ng kabuti eh.
Darling, masarap yan yung may sibuyas, bawang tas iyo.
Ayun nga, papais nga. Eh, search mo kung, mag kung paano.
Madali lang yon. Wow.
Hmm. Bakit? Eh, magpapakain ako sa...
Ito, lomi. Wow, may lomi.
Ah, oh, lagay mo sa lababo at linisin na to. Papakain ako aso.
Ay, kabuti. Masarap to. Ano kayang luto ang gagawin natin dito? So ayan mga kumarites, ito nga pala yung ganap namin kahapon. Nung umuwi nga yung asawa ko ay may dala-dala nga siyang kabute. Sobrang napakatagal na panahon na mga kumarites nang hindi ako nakakatikim ng ganito. Nung nakikitira pa nga lang kami at hindi pa kami dito nakatira, doon pa kami sa kabilang bahay nakatira. Marami nga naglalabasan na kabute doon kaya lagi nga kami nakakatikim ng ganito. Yun nga lang ay pamula nung umalis na nga kami doon ay hindi na nga kami nakakatikim. Napakatagal na panahon na mga kumarites. At nung nakakita nga yung asawa ko ay bumili nga siya. Tinuruan niya nga ako kung paano magbalat at ako na nga ang gumawa. Ang gagawin nga pala naming luto dito ay yung pais daw. Lalagyan mo nga lang yon ng magic sarap, tapos paminta, tapos lalagyan mo ng sibuyas. Madali lang naman siyang balatan dahil nga yung pinakapaa lang naman yung babalatan natin. At yung pinakapayo nga niya ay gagayatin lang at hindi na nga ito babalatan. Pagka nga nilagyan nyo to ng sibuyas, tapos magic sarap at paminta, wag nyo na itong lalagyan ng tubig. Dahil kusa na nga siya magkakaroon ng tubig. Ilalagay ko nga lang to sa air fryer at pwede rin nga sa oven. At syempre hinugasan ko muna. At lalagyan natin ng foil yung ibabaw para hindi masunog. Kakainin nga muna natin tong dala ng aking asawa na lomi. Meron nga siyang pasalubong. Masarap nga talagang humigop na mainit na sabaw ngayong maulan. Sobrang suwab na sungab nga ako mga kumarites habang nagvo-voice over. Paano ba naman ang lakas ng trip nitong asawa ko? Naka-aircon na, naka-electric pan pa, tapos sa akin pa nakatapat. Lamig na lamig nga ako kagabi kaya naman ito, sipong-sipon ako. Kanina pa nga ako umatching ng umatching niyan. At nagluluha na nga rin ang mga mata ko kina-atching. Tinatanong ko nga kay Mudra Kels kung paano nga ba lutuin yung pais. Dahil alam nyo ba na yung namayapa ko nga ama ay paborito nga yung pais na kabute. Dati kasi mga kumarites, doon nga kami nakatira sa may compound. Nakikitirik nga lang kami ng bahay doon at ang mga katabi nga namin ay puro mga halaman. At tuwing ang tag-ulan ay marami ang kabute na nasulpot doon sa compound na yon. Kaya dati sawang-sawa talaga kami sa mga kabute. Pero nung umalis na nga kami doon, edi syempre hindi na nga kami nakakakuha ng kabute doon at bawal na nga kami pumasok. Sabi ko nga sa asawa ko ay magayat na ng sibuyas at ako na nga lang ang magtitimpla ng pais na kabute. Pwede nyo nga rin iinit yun sa oven toaster o kaya sa oven. Pero ako ilalagay ko na nga lang sa air fryer para madali din. At habang ginagawa nga niya yan ay nakain naman kami ng lomi. Kumain daw kasi sila ng lomi sa may Alaminos kaya naman nag-take out siya para sa amin. At ito na nga mga kumarites at luto na nga itong ating pais na kabute. Hindi ko nga nilagyan niya ng tubig pero kusa na nga siya Tubig. Kaya itry nyo din yung ganitong luto sa kabute, masarap, promise. Pwedeng pwede nyo nga itong iulam, masarap nga ito sa kanin. Itry nyo na din to mga kumarites. So yun lang naman po mga kumarites, bye!